Para sa mga dayuhan, INFO KANAGAWA, kung paano ang magparehistro. INFO KANAGAWA, sa iyong cellphone, smartphone at computer ay pwede na magtanggap ng impormasyon. Madaling Japanese, Chinese, Espanyol, Portugal, Tagalog at English. INFO KANAGAWA, may dalawang klaseng pagrehistro. Ang isa ay sa mail, ipadala lang dito sa infot at mark k i t j p dot org. Ang pangalawa sa homepage, ipadala lang sa Kanagawa International Foundation ang magparehistro. Pag nakapagrehistro na, may matatanggap na mail mula sa INFO KANAGAWA. May matatanggap na impormasyon apat na beses sa isang buwan. Masayang mag-antay ng mail. Para sa dayuhan na impormasyon, INFO KANAGAWA, magparehistro na agad.